Update on uh, Belle Mariano and Donny Pangilinan. Nasa S M Mall Cebu po sila mga kaibigan para sa Meet and Greet. Uh, sponsorship by Smart Sinulog with Donny and Belle. So narito po yan.
Once again, ladies and gentlemen, let's give it up for Donbelle! There you go. Thank you very much. Once again, ladies and gentlemen, let's give it up for Don.
Ayan. So nagkasayahan na po ang mga Cebuanos with Donny and Belle. Ang galing ng Bubblies. Masayang masaya po ang mga online uh, Bubblies mga kaibigan. Seeing all the updates from Cebu City mga kaibigan. Hindi lang po yan kasi marami pa pong kaganapan ang ating ihatid sa inyo. Of course, bit-bit sa inyo yan ng mga nagmamahal kay Belle and Donny. This is why we need more mall shows. Kasi nga po, ayan no, punong-puno po ang uh, S M Mall sa siyudad ng Sugbo mga kaibigan. With Donny and Belle, ayan, nagsiksikan po ang mga uh, bubblies ni Donny and uh, Belle Mariano. Yes mga kaibigan, kagwapo o kagwapo, Donbelle. Yan, ayan po. Nung pumasok po sila sa S M Mall sa Cebu City. So yes, one more time, paalala natin sa inyo na itong uh, pagpunta ni Belle Mariano and uh, Donny Pangilinan dyan sa Cebu ay sponsorship po yan, syempre ng Smart Philippines. Hello, even their legs and feet have chemistry. The body language do. Sige, hala, sige, ayan, mga paayan ni Donny and Belle Mariano dyan po sa Cebu City. Ayan. More of Donny and Belle. Ayan, more of photos. Siyempre, galing yan siya sa mga taga-subaybay ni Belle Mariano and Donny Pangilinan sa Cebu City. Nagulit, nagulat ka ba, Belle Mariano? Apaka-cute. Ayan, no. That's courtesy of Sensitive Being from Cebu, mga kaibigan. So yes, more of their updates.
Belle Mag-ingay! Belle Mariano and of course, Donny Pangilinan.
Grabe!
Ayan, wala po dyan ang, ang inaantay nila mga kaibigan, pero grabe na po ang hiyawan nila for sure. Nako, paus-paus yan silang lahat mamayang konti. Ayan, apakaswerte naman ng Cebu people. Masisilayan ang kaganito, masisilayan ang ganito kagandang mukha ng isang Belle Mariano. That's from Madam Twee Ling. Ayan po. That's her post po. Kamakailan lang. Siyempre, sa social media mga kaibigan. Welcome daw to Cebu, Matt and Cha. Ayan, bit-bit po ng mga Cebuanos ang mga red flags ng, uh, of course, taken from, syempre, sa kanilang uh, katatapos lang ng taping ng How to Spot a Red Flag. Nahihirapan po silang pumasok sa mall dahilan po sa sobrang daming tao nag-aantay sa kanila sa daraanan nila. Kinuha ni Donny Pangilinan yung bitbit ko na flag. Sobrang saya ni Noni. Ayan. Woo! O, diba? Swerte niya at nakatabi niya ang isang Donny Pangilinan sa S M Mall, mga kaibigan. Ganito daw kadami ang crowd waiting for Donny and Belle. May pa-white carpet po sila mga kaibigan.
I know for sure we're all excited.
Naku, hindi pa nga pumasok si Donny and Belle ay na nagkakagulo na sila. Siyempre. Holding hands daw talaga yan mga kaibigan. Hawak sa likod. Aha, aha, si Donny kay Belle Mariano to keep her safe from the crowd. Baka hilahin kasi bigla. At ayun ay mapasubsob itong si Belle Mariano na kung saan nakasuot po ng saya, mga kaibigan. Yes, more and more kaganapan. Sabi dito, Belle Mariano in the city. Ayan po. That's from Maju. Yes, mga kaibigan, thank you for sharing that video. And uh, narinig ko kanina, binati po ang mga Cebuanos ni Belle Mariano and Donny Pangilinan ng Pit Senyor. Narito po yan mga kaibigan ang video. So enjoy lang po natin ang mga updates na bigay sa atin syempre ng mga nagmamahal kay Don and Belle. At uh, nakita naman natin na sobrang saya nilang sinalubong. Ang uh, mainit po ang pagtanggap nila kay Belle Mariano and Donny Pangilinan.
sa Sinulog Festival dyan sa Cebu City. Iconic talaga yung first Cebu Mall show nila. Grabe, binuhay yung mall na hindi masyadong matao. Noon ba yon? O diba? Noon yon. Pero ngayon, halos hindi na sila makadaan sa daraanan dahilan sa sobrang daming nag-aantay sa kanila, mga kaibigan. So yes, congratulations sa mga Cebuano at nakasama ninyo si Belle and Donny sa Meet and Greet, of course, sponsored by um, Smart Philippines. And then, hayan, uh, nakausap nyo pa sila, mga kaibigan. Siyempre, meet and greet yan. So, ibig sabihin, meron niyang mga question and answer portion. So, antayin natin ang mga pa-update na ganyan mamaya-mayang konti, and let's wait for them kasi kailangan nating ma- marinig din kung anong kakantahin nila mamaya sa Sinulog Festival kasama ang Batang Quiapo, syempre, na mga casts. Diyan po yan sa Cebu City, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating latest. I will see you in a bit.
Cebu, especially we are now celebrating Sinulog.
Good Senyor, everyone! Paano ba sabihin ng magandang hapon? Maayong hapon sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin dito.
Big Senyor sa inyong lahat.